Magandang araw po mga kababayan, at sa pagkakataong ito ako'y nagpapasalamat na winelcome tayo ng WBI para ipakita ang produce ng Occidental Mindoro na available pa rin hanggang sa mga oras na ito. Ito po ang pagkakataon para sabihin ko sa mga buyers ng sibuyas na jackpot kayo kapag ang tatangkilikin ninyo ay ang ipapakita nating sibuyas ng Occidental Mindoro mula sa WBI Storage. Kasama po natin si Ma'am Kyla. Hello, Ma'am.
Hello, good morning po.
Nice meeting po kayo and of course kay Sir Greg, ang ating marketing officer. At ito po ang WBI. Thank you for welcoming us.
Oh, yes po. You're welcome po, sir. Thank you for coming po.
At ang business, exciting?
Yes. Okay naman po. Busy po this year kasi po ang dami po nag-store. Puno po kami.
Yes.
Although mid-year na, marami pa pong sibuyas dito. Mga 240,000 bags pa po. That is 25 kilos per bag po. So ang dami pa po nating sibuyas dito. Marami po nagsistore sa amin. Mga 600 plus depositors po. Marami po doon farmers dito po sa local, sa San Jose Mindoro. So, nakikita po natin dito sa loob na ang dami pa po nating sibuyas na magaganda po na galing lang po dito sa ating locality.
Bakit jackpot kung dito bibili, sir, ng sibuyas sa Oxy? Ano ang comparison natin sa produce ng ating mga kababayan na sibuyas?
Unang-una, bakit po jackpot? Kasi ang sibuyas po ng Occidental Mindoro ay talaga pong quality. At saka nung last harvest season po ay hindi po talaga tayo nakatikim ng maraming ulan, kaya ang sibuyas po ay medyo talagang maganda, lalong-lalo na po dito sa WBI, sa storage po namin.
Aha.
Eh talaga pong makikita po natin mamaya ang mga sibuyas po up to now, ang gaganda pa rin po niya.
Thank you. Pupunta na tayo ngayon sa storage.
Yes, sir.
So, una, pansinin muna natin, ma'am, ang ganda ng storage ninyo at talagang state of the art. How can you say that your father did it for Occidental Mindoro people?
Yes po. Nang pumunta dito yung dad ko, kasi in-invite siya ng local government, na wala, nung oras na yun kasi, nung 2014, wala pang onion cold storage dito sa San Jose. Pero ang dami na pong nagsasaka ng onions.
Oo.
So si daddy, na-convince sa local government na kailangan din ng storage dito sa San Jose at naisip ng dad ko na since noon pa kami gumagawa ng onion cold storage, kailangan tulungan namin yun nandito din. So nagtayo kami, nagsimula kami ng mga 300,000 bags lang po yung kaya ng storage. Ngayon nag-expand kami na kaya na namin ngayon ng mga 460,000 po na bags ng storage. So ito po actually, nakikita po natin, nandito po tayo sa anteroom.
Aha.
Bale, room 6 po hanggang 11, 6, 20 nandito po. Tapos,
11 to 16, tapos 6 to 10.
to 10.
Wow. So state of the art and the pioneering at 32 years in business.
Yes po.
<laughs> Ah, grabe, ano?
Yes po.
At ngayon, tignan na po natin ang sibuyas na pwede pa rin bilhin ng ating kababayan.
Yes po.
So, actually, hindi naman talaga all the time pwedeng tumingin ng kahit sino, eh, no?
Yes po. Actually, nakasara po to.
Nakasara.
So, hindi po kami nagpapasok ng kahit sino lang kasi kailangan namin i-secure yung sibuyas din ng mga depositors namin.
Oho.
Pero kasama din po kasi namin sa mga mission namin is tumulong sa mga nagde-deposit sa amin na mabenta rin po yung sibuyas nila.
Aha. Wow.
Kaya pag kayang pagkatiwalaan naman namin yung tao, katulad niyo po sir, pinapayagan namin <laughs> tumingin naman po para makita po na may mga available po kami na sibuyas, yung mga depositors namin, farmers, na ibebenta po.
Aha. Aha. Oo. Aha. So, dito po tayo sa mas maliwanag. So, ang ganda ho ng pagkakakamada ng sibuyas ng WBI. Talagang organized, ano? At saka nakaka-move ka, no? Ano po ang purpose nito na <laughs> spacious, ano?
Para mas maganda, sir, yung ano, sir, air circulation ng hangin.
Yung circulation.
Yes po.
Okay, napaka-importante, ano ho?
Napaka-importante po yun sa sibuyas, sir.
Sir Greg, makikita po natin katulad ditong mga sibuyas na ito, ay ito po ay goods. Ano po ang sizes nito?
So ito sir, kung makikita po natin, nasa big size po ito.
Big size, ano ho?
Big size. Then ito naman yung ating rumble.
Ay, ito ang rumble, ano ho? So, dito naman, so sasabihin natin, ngayon ay September, in good condition pa rin ang ating sibuyas, sir.
Ayun.
Aha.
Sa makikita nyo sir, wala pong katubo-tubo. Maganda po yung sibuyas.
Aha.
Ayan, talagang kahit dito po makakalansing na yun.
Aha. At saka, ano yung masasabi mo diyan sa stocking, ano?
Ito.
You follow certain height ng ika nga kamada?
Yes sir, importante rin po yon na meron talaga kaming standard na high o piling.
Aha.
And then yung pong mga pasigilid na ito, ito po ay importante dahil dito po nagsisirculate yung hangin.
Okay. So, titignan pa rin po natin, marami pa rin po tayong available na sibuyas, ano ho? Sa ilan po ang ating available na sibuyas ngayon?
Nasa 240,000 bags pa po.
240,000 bags. Ano ho? So ito po, pinapakita lang natin hanggang itaas na yung proper stocking ng sibuyas ay naririyan. Ano ho? So ngayon ipagpapatuloy po natin yung panayam natin. Hindi ho namin kakayanin yung lamig <laughs> sa loob. Ano ho? So Sa pagkakataong ito, sir, paano kung bibili ng maramihan ng taga Mindanao? Paano po yung ikangay circle ng market po ng WBI? Paano po kayo, kilala na ba ang Occidental Mindoro sa mga market sa buong Pilipinas?
Yes po, kilala na ang Occidental Mindoro bilang isa sa mga pinakamalaki na provinces na nagpo-produce po ng onions dito sa Pilipinas.
Uh-huh.
<laughs> Sorry, wait lang po, sir.
Oo. So sir, kapag bibili dito, ano yung ine-expect ninyo? Aware pa ba ang Pilipinas na meron tayong ganito karami na stock?
Palagay ko po kasi sa dami po ng aming mga depositors, marami silang stock. So kung aware po yung, yes po, kasi sa Facebook meron din po kami pinopost. Kinakalat din po namin yung aming mga inventories, laman po ng mga sibuyas, yung mga qualities. Halos lahat po yan, puro quality po yan.
Oo.
So yun po, pagdating po dun sa alam siguro, kung meron pang storage dito, merong laman, alam po nila yan.
Oo. So, paano po sila kukontak, ma'am, para ikangay, meron bang certain volume ng ikangay pagbili?
Yes po. Sa amin naman po kasi, yung WBI Onion Cold Storage para makatulong magbenta ng sibuyas dito ng farmers kasi yun po rin yung isa mga pinaka problema ng mga farmers na nagsastore po ng onions nila is sino pong magbibili ng sibuyas nila po. So, ang ginawa po namin, nagtayo po kami ng trading company na kaya pong maghanap ng bibili ng sibuyas nila.
Oo. Oo. Oo.
Pwede pong kontakin niyo po yung trading company namin na pwede naman namin po ibigay yung number para po kami po yung parang go-between niyo po with the farmers po.
Oo. Oo.
Ginagawa namin yon para masigurado po na yung farmers po rin mababayaran.
Sir Greg, <laughs> thank you for that.
<laughs> Yes po.
Eh, paano naman po ang pricing ngayon? Ano ho? Eh, syempre wala tayong magagawa kung iyon ang dikta ng market. Ano ho?
Yes po.
So, ngayon pong September, eh, magkano ang benta ng sibuyas mula sa Mindoro?
Actually, kakatanong ko pa lang po sa kalapit bayan po natin, which is dito po sa Nueva Ecija, Pangasinan.
Oo.
Medyo ngayon pa lang po siya gumagalaw.
Oo.
Kasi nung August, talagang sabi nga po nung iba, ghost month.
Oo nga eh, no?
<laughs> Oo, kasi wala pang gumagalaw.
<laughs>
Ngayon, medyo gumagalaw po siya. Hopefully po, sana magtuloy-tuloy para naman makabawi po yung mga mahal natin mga depositors, farmers po na nagpapasok dito.
Oo. Bali, ang ating quality ng onion, hanggang anong buwan siya pwede?
Kaya po hanggang December. Pag sobrang ganda po ng sibuyas nyo, kaya pa po hanggang January.
Talaga?
Pero kami naman po, para lang, ano po, gusto po namin na hanggang kaya ng sibuyas po, kaya namin po suportahan yung farmers na i-store po dito.
Oo. Okay. So, lalong-lalo na, there is December, ha, alam mo, ang Pasko, eh talagang maraming kumakain.
Yes po, Pasko po.
So, ang palad ng Occidental Mindoro na meron tayong ganitong klase ng produce, ano ho?
Yes.
Ayan. So, ano ba ang difference ng local onion sa mga imported na onion, <laughs> ano? Kung ako ibibili, bakit ko pipiliin ang local onion?
Opo. Well, isa po sa mga differences po nila is pag locally produced po and harvested po yung onions natin, hindi po nilalagyan ng preservatives ng mga farmers po natin kasi diretso na po sila from harvest, either binibenta na diretso sa market or sinustore sa storage. Sa storage po, wala po kami ginagawang curation or adding preservatives para po ma-store ang onions. Kinikip lang po ng temperature to 0 degrees po para po yung quality niya hindi po bumaba.
Ayun. So, ang farmer po ba willing na na magbenta ngayon or they will wait for more months?
Ipopost ko po mamaya, pero continuous naman po yung aming, yung mga farmers continuous din naglalabas. Yung monthly po kasi may tinatawag kaming pabiling. So yung mga reported po na sibuyas nila, nilalabas din naman po nila yan. And then yung sa tanong niyo po kanina, sir, na difference ng imported sa local.
Oo.
Kung ako po yung ano yun ninyo, eh, mas gugustuhin ko si local, dapat yun ang ating tangkilikin.
Oo.
Kasi nga, gaya nga ni sabi ni Ma'am Kela, wala pong mga added preservative. Pero ang totoo niyan, dapat wag natin pagtuunan ng pansin si import na sibuyas, imported na sibuyas, sa local lang po tayo.
Oo. Okay.
Para mas maganda.
Ang swerte ho ng Occidental Mindoro na meron po tayong WBI at ito ay certified talaga na produce ng farmers ng Occidental Mindoro.
Yes po. Yes po.
Suportahan po natin, kaya mula po dito sa WBI, ako po si Rod Agas at isinishare ko sa inyo ang yaman ng Occidental Mindoro na sama-sama po nating pagtulungan na mai-market at makarating sa mga kusina ng bawat tahanang Pilipino. Marami pong salamat. Magandang araw.
Thank you po. Magandang araw po.